Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito po muli pala si Combati Heneral, ang inyong ka-antingero. Kung bago pa lang po kayo sa aking munting YouTube channel, sana po paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Kung inyo pong napapansin ngayon mga kaantingero, meron naman po tayo ginawa ditong panibagong kitchen design na kung tawagin sa amin dito ay isang uri ng shell na tagolios. Ang uri ng shell na ito mga kaantingero ay kadalasan ginagamit ng mga antingirong katutubo tulad ng ating mga kapatid ng mga antingirong subanin. Ito ay tinatawag na tagolios. Pag sinasabing tagolios mga kaantingero, yung iiwas ka sa mga taong may masamang tangka sa buhay mo. Kumbaga malapalos po ang bertud dito mga kaantingero laban sa mga taong may masamang tangka sa buhay mo. Kumbaga tagolios, hindi kayo magpang-abot ng mga taong may nais gawing hindi maganda sa iyo. Kaya tinatawag itong tagolios shell. Uh, ito ay kadalasang nakikita sa ilalim ng karagatan. Uh, kadalasan ay gabi ito lumalabas uri na shell. Ngunit kaya sinasabi nila itong tagolios sapagkat pag nakita mo ang shell na ito, tapos maliban ka lang ng pagtingin, bigla ito mawawala sapagkat ito'y lumulublob sa ilalim ng buhangin. At ito naman mga kaantingero ay nilagyan namin ng mga iba't ibang uri ng mga mutya sa loob nito para mas persado po ang kanyang taglay. Maliban sa shell na may taglay ng malapalos na bertud, pero naman tayo dito inilagay ng mga iba't ibang uri ng mutya na pandepensa rin mga kaantingero para mas lalong puwersa ang ating ginawang tagolios kitchen. Yan po ang ating nagawa lahat mga kaantingero. Ito po ang ating disenyo. Ang kanyang bibigan na pang-shield natin ay dinesign natin ng maladahon. At ito namang sa kanyang sabitan ay dinesign na natin ng parang may nakapulupot na P C kung tawagin sa amin dito, o yung tali. Para kung atin na po siyang pagmasdan ay para na po siyang ordinaryong kitchen. Ngunit ito ay maganda din po mga kaantingero sapagkat ang bertud naman nito ay pang-iwas sa mga taong may mga masamang hangarin sa buhay mo. Yan na po ating pinapakita ngayon mga kaantingero, ang tinatawag naming Tagolios Kitchen. So once again, ito po muli pala si Combati Heneral ang nagsasabing mapagpalang araw sa atin lahat and God bless everyone.